Hindi lamang sa seguridad, tutulong na rin ang Philippine National Police sa pagmamando ng trapiko sa Batasang Pambansa. Ito'y para matiyak na magiging maayos ang ikatlong SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw. Ang update sa sitwasyon sa Batasang Pambansa, alamin natin mula kay Luisa Erispe live. Luisa?
Shine Audrey, Rise and Shine Pilipinas. Audrey, mahigpit na ang seguridad sa labas ng Batasang Pambansa ngayong araw para nga sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Katunayan, pasado alas singko pa lang ng umaga, nakaporma na ang mga pulis sa labas ng dalawang gate ng Batasang Pambansa para sa mahigpit na seguridad. Sa North Gate, kung saan inaasahang dadaan ang ilang mga delegado para sa SONA, hindi na basta-basta pinapapasok ang mga sasakyan na walang car pass at I D na may kinalaman sa SONA. Bukod naman sa security, ayon sa Philippine National Police, para sa North Gate, two hundred fifty-seven na mga P N P personnel ang nakadeploy dito. At bukod nga sa seguridad, tutulong din ang mga pulis sa pagmamando ng trapiko. Samantala, hindi lang naman North Gate ang inaantabayanan o binabantayan ng mga otoridad, kundi pati ang South Gate ng Batasan Complex. Sa South Gate, nasa one hundred twenty-five na pulis ang deployed at kapag kasama naman ang mga tauhan ng B F P, M M D A, Q C D R M O ay nasa three hundred nine sila sa kabuuan. Sa ngayon, sarado na ang South Gate at tanging mga V I P lang ang pwedeng makapasok. Sa North Gate naman, tanging mga empleyado lang na inaasahang maagang papasok para sa SONA ang makakapasok para nga sa SONA. Sa ngayon naman, sabi ng mga otoridad, wala pang abiso kung may isasarang kalsada sa labas ng North at South Gate ng Batasang Pambansa. Pero sakali naman anya ay handa naman silang agarang ipatupad kasama ang Quezon City D R M O at Metro Manila Development Authority. Audrey, sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin yung daloy ng mga sasakyan dito sa I B P Road sa labas ng Batasang Pambansa at wala pa tayong nakikita uh, mabigat na daloy ng trapiko. Samantala sa weather naman ay sa ngayon, bagaman hindi maaraw, bahagyang makulimlim, pero wala naman tayong uh, namataan na pag-ulan ngayong araw. Pero ayon sa PAGASA, inaasahan ang panakanakang mga pag-ulan. Audrey.
Maraming salamat, Luisa Erispe.